Pagkatapos ng hiwalayan, laging may multo ng nakaraan na minsan ay biglang bumabalik. Isang simpleng mensahe, isang tawag sa kalagitnaan ng gabi, o isang like sa post mo, at bigla kang naguguluhan. Ang tanong na paulit-ulit na bumabagbag sa isipan, gusto pa ba ako ng ex ko? O baka desperado lang siyang punan ang kawalan na iniwan ng sarili niyang desisyon? Mahalagang tandaan, hindi lahat ng pagbabalik ay tanda ng pag-ibig. Minsan ito'y dahil sa takot. Takot na mag-isa, takot na makita kang masaya nang wala siya. At kung hindi ka mag-iingat, maaari kang mahulog sa parehong bitag na minsan nang nagpasakit sa'yo. Kaya sa halip na magpabulag sa tamis ng kanyang salita, obserbahan mo ang kilos. Ang kilos ay hindi kayang magtago ng katotohanan. At sa video na ito, ilalahad natin ang walong palatandaan na maaaring nagsasabing hindi pa siya nakaka-let go. Pero huwag mong kalimutan, ang tunay na tanong ay hindi kung gusto ka pa niya, kundi handa ka bang buksan muli ang pintuan para sa isang taong minsan nang winasak ang iyong kapayapaan. Una, madalas siyang magparamdam sa maliit na paraan. Kapag ang isang ex ay biglang nagpaparamdam, isang seen sa story mo, isang simpleng like, isang message na walang laman kundi, "Kumusta?" Huwag mong isipin na ito'y inosenteng kilos lamang. Ang totoo, ito ay testing ng tubig. Sinusukat niya kung bukas pa ang pinto, kung kaya ka pa niyang hawakan sa pamamagitan ng maliliit na galaw. Pero dito dapat pumasok ang disiplina. Sa stoic na pananaw, ang tao na nagparamdam ng palihim ay hindi laging tapat sa kanyang intensyon. Madalas, ito'y paghahanap ng validation, isang paraan para mapawi ang takot na nakalimutan mo na siya. Tandaan, hindi lahat ng paramdam ay pag-ibig. Minsan ito'y desperasyon. At kung tatanggapin mo agad, ibinabalik mo lang ang sarili mo sa parehong ikot ng kahinaan. Huwag mong hayaan na muling mabuksan ang puso mo ng mumunting kilos na walang malinaw na direksyon. Ang tunay na malakas na lalaki ay hindi naaakit sa ingay ng maliliit na paramdam. Sa halip, pinagmamasdan niya ito ng walang emosyon. Alam niyang ang multo ng nakaraan ay hindi dapat magkaroon ng kapangyarihan sa kanyang kasalukuyan.
Dalawa, hindi siya ganap na nawala sa orbit mo. Kahit hindi na kayo nag-uusap, mapapansin mong palagi pa rin siyang nasa paligid. Nakikita mong nandyan siya sa mga lugar na dati ninyong pinupuntahan o parang aksidente siyang lumilitaw sa mga pagkakataong hindi mo inaasahan. Hindi siya lumalapit pero hindi rin siya tuluyang lumalayo. Para siyang aninong ayaw bumitaw sa liwanag mo. Ito ang mahirap basahin dahil wala siyang sinasabi pero naroon ang kilos na hindi maitatanggi. Sa loob-loob niya, baka umaasa pa rin siya, ngunit pinipigilan ng pride o takot. Ang problema, kung ikaw ay aasa rin sa ganitong mga senyales, baka mahulog ka sa ilusyon. Ang stoic na lalaki ay marunong magmasdan, pero hindi nangangarap mula sa haka-haka. Ang nararamdaman mong presensya niya ay maaring totoo, ngunit hindi mo hawak ang kanyang panloob na laban. Huwag kang magtatali ng sarili mo sa isang damdaming hindi naman niya kayang bigkasin. Tatlo, patuloy mong nararamdaman ang koneksyon, kahit tahimik na siya. Minsan, kahit walang salita, may mga tao talagang parang nakaukit sa hangin ng buhay mo. Ramdam mo na may nararamdaman pa siya sa paraang ng kanyang mga tingin kapag nagkasalubong kayo, o sa paraang nananatiling bukas ang kanyang mga mata kapag ikaw ang usapan ng iba. Hindi niya kailangang magsalita dahil minsan ang katahimikan ay mas malakas kaysa salita. Pero tandaan, hindi lahat ng nararamdaman mong koneksyon ay dapat paniwalaan agad. Ang puso ay madaling mag-imbento ng kwento kapag hindi malinaw ang sagot. Kaya bago ka magdesisyon, suriin kung ito ba'y pahiwatig ng pagmamahal o baka multo lang ng damdaming ayaw mo pang bitawan. Sa pananaw ng Stoic, ang katahimikan ng isang tao ay hindi hudyat na dapat mo siyang habulin. Ang totoo, ito ay pagkakataon para tanungin ang sarili mo. Kailangan mo ba talaga siyang bumalik? O ikaw lang ang nahuhulog sa eko ng nakaraan?
Apat. Hindi siya makamove on sa bagong relasyon. Kung naririnig mo o nakikita mong kahit may bago siyang kasama, ay laging may kulang, at ang kulang na iyon ay ikaw, malinaw na hindi pa siya ganap na nakakaalis. Makikita ito sa paraan ng mabilis niyang makipagrelasyon pagkatapos ninyong maghiwalay o sa kabiguan ng mga sumunod niyang relasyon na magtagal.
Parang hinahanap niya ang anyo mo sa iba, pero hindi niya ito matagpuan. Hindi niya sasabihin ito ng direkta, pero ramdam sa kilos, sa paraan ng hindi niya matigilan ang pagkukumpara o sa paraan ng pagbalik niya sa mga bagay na konektado sa inyo. Ngunit, tandaan, ang hindi niya pag-move on ay hindi otomatikong senyales na dapat kayong magbalikan. Minsan, ibig sabihin lang nito ay sugatan pa rin siya at ginagamit ang alaala mo bilang saklay. Ang stoic na lalaki ay hindi natutukso sa kahinaan ng iba. Alam niyang ang sugat ng ex ay hindi niya obligasyong pagalingin. Kung babalik ka sa ganoong sitwasyon, baka ikaw ang muling masugatan. Lima. Nakabantay pa rin siya sa galaw mo kahit malayo. Kapag hindi na kayo nag-uusap pero alam mong sinusundan pa rin niya ang mga yapak mo sa social media, sa mga kaibigan niyong magkakilala, o sa mga event kung saan bigla na lang siyang lumilitaw, malakas na pahiwatig iyon na may iniingatan pa siyang damdamin. Hindi niya kailangan i-like ang post mo para ipakita, sapat na yung tahimik na pagmamasid. Ganito ang pinakadelikado dahil madali kang mahulog sa idea na kung binabantayan niya ako, baka mahal pa niya ako. Pero isipin mo, kung totoo, bakit hindi siya lumalapit? Baka hindi pagmamahal ang nagtutulak, kundi takot. Takot na tuluyan kang mawala, pero takot din na tanggapin na siya mismo ang bumitaw. Sa stoic na pananaw, huwag kang padala sa iniwanan niyang bakas. Ang pagtingin niya mula sa malayo ay hindi katibayan ng bagong simula, kundi minsan ay pagsukat lamang kung kaya ka pa rin niyang hawakan kahit wala na siyang salita. Huwag mong hayaan na ang kanyang tahimik na pagbabantay ay gawing tanikala ang kalayaan mo. Anim. Ang mga alaala ay ginagamit niyang paraan para lumapit muli. Kapag tapos na ang relasyon, madalas binabaon sa katahimikan ang lahat. Pero kung mapapansin mong ang ex mo ay muling bumabalik sa mga alaala, nagpo-post ng mga kanta na alam mong para sa inyo, naglalagay ng litrato o status na tila inuungkat ang nakaraan. Ito ay hindi simpleng nostalgia. Ito ay isang tahimik na pahiwatig na hindi pa niya kayang pakawalan. Kahit wala na kayong direktang komunikasyon, ang pagbabalik niya sa mga lumang alaala ay parang paanyaya na maramdaman mong nandyan pa rin siya. Para bang sinasadya niyang muling buksan ang sugat na matagal mong pilit pinapahilom.
Ngunit dito mo kailangan maging matatag. Hindi lahat ng pagbabalik sa nakaraan ay tanda ng pagmamahal. Minsan, ito'y simpleng pagkabigo na makahanap ng bagong landas. Sa mata ng isang stoic, ang alaala ay dapat maging guro, hindi tanikala. Kung ginagamit ng ex ang mga alaala para muling igapos ka, huwag mong hayaang bumigay ang puso mo. Ang kahapon ay hindi na maibabalik at ang mga alaala, gaano man katamis, ay wala ng kapangyarihan maliban kung ibigay mo.
Pito. Makikita mo ang pagbabago sa kanyang mga gawa, hindi lang sa salita. Kung talagang gusto ka pa ng ex mo, hindi lang salita ang ibabalik niya, kundi gawa. Maaaring makita mo sa social media na hindi na siya lumulubog sa parehong bisyo o marinig mo mula sa iba na nagsisikap siyang ayusin ang sarili. Hindi na siya lumalapit sa iyo para lamang magpabigat. Lumalapit siya dala ang intensyon na ipakita na siya'y nagbago. Ngunit kahit dito, kailangan ng matinding pag-iingat dahil may mga taong nagpapakita ng pagbabago para lang makabalik, hindi dahil tunay silang nag-evolve. Ang stoic na lalaki ay hindi basta nadadala ng bagong image. Alam niyang ang tunay na pagbabago ay hindi makikita sa ilang linggo, kundi sa mahabang panahon ng pagkilos. Kung nakikita mo ang pagbabago niya sa gawa, huwag mong agad tanggapin ito bilang katotohanan. Tignan mo kung consistent ba siya, kung kayang panindigan ang bagong anyo kahit wala ka. Dahil kung hindi, baka isa lang itong maskara at ikaw ang unang muling masasaktan kapag ito'y nalaglag. Walo. Hindi tuluyang nagsasara ng pintong iniwan niyo. Kung gusto ka pa ng ex mo, mapapansin mong hindi niya tuluyang sinasara ang pintuan sa pagitan ninyo. Maaaring wala na kayong direktang usapan, pero hindi rin niya ginagawang imposible na makabalik ka. Hindi niya binubura ang mga larawan ninyo, hindi ka niya binablock, at kung minsan ay nag-iiwan siya ng puwang para magtagpo kayong muli. Para bang may bakas ng pag-asa na sa tamang pagkakataon, maaari kayong muling magsalubong. Ngunit dito nakatago ang panganib. Ang hindi pagsasara ng pintuan ay hindi laging tanda ng pagmamahal. Minsan, ito'y kawalan lang ng tapang na bitawan ang nakaraan. At kung ikaw ay papasok muli sa bukas na pintong iyon nang hindi malinaw ang layunin, baka mas lalo ka lang masaktan.
Para sa Stoic, ang bukas na pintuan ay hindi otomatikong daan pabalik, kundi isang pagsubok kung marunong ka nang tumanggi sa bagay na minsan nang naging sugat. Ang tanong, ikaw ba'y handa nang lumakad palayo kahit nakabukas pa ang daan? Dahil ang tunay na kalayaan ay hindi nakadepende sa pintong iniwan niya, kundi sa desisyon mong wag nang bumalik. Sa huli, mahalaga mong tandaan ang mga palatandaang ito, mga tingin, mga alaala, mga bukas na pintuan. Lahat ay maaaring magbigay ng ilusyon na may pag-ibig pang natitira. Pero hindi lahat ng nararamdaman ng ex ay dapat mong tanggapin bilang paanyaya. Ang damdamin ay madaling magbago, pero ang sugat na muling bubuksan ay maaaring manatili ng mas matagal. Kung gusto ka pa ng ex mo, makikita at mararamdaman mo ito. Pero ang tunay na tanong ay hindi kung gusto ka pa niya, kundi kung karapat-dapat ka pa bang bumalik sa parehong apoy na minsan nang sumunog sa'yo. Ang stoic na lalaki ay hindi nagbabase ng desisyon sa bugso ng damdamin, kundi sa kapayapaang pinaghirapan niyang buuin. Sa dulo, ang kapangyarihan ay hindi nasa kanyang pagbabalik, kundi sa iyong pili. Dahil minsan, ang pinakamalakas na anyo ng pagmamahal sa sarili ay ang hindi na muling buksan ng pintuan para sa nakaraan.